So guys, kasama ko ang aking dalawang pamangkin. Ayan. Anak ng aking kapatid. So mag-iikot tayo ngayon. Pupunta tayo doon sa nag-aalaga ng bibi. So malalaki na yun guys, hindi siya bibi. Malalaki na. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Nakapaggala naman tayo dito ngayon. So matagal na ng panahon hindi tayo nakapagala, no? Sa palayan. So dati tayong karyador. So ibig sabihin ng karyador, pag may nagpaani ng palay, pupuntahan mo kung ipabuhat niya mano-mano. So dati pag malapit lang 5 piso, 10 piso, yung minsan may 7, depende sa presyo kung magkano ang bigay ng may-ari. So ganun po 'yun. So sanay tayo sa buhatan, dadaan sa pilapil na madulas. Madulas ka man dyan, bumangon pa rin para sa hanap buhay. So ganun po guys. Di ba? Ganun po ang buhay ng karyador ng humay. Ewan ko lang ngayon. May ano pa dito dong, may nagkakaryada pa ng humay? O mga kabayo, tao?
Kabayo, kabayo.
Kabayo na, wala na yung tao. So wala nang tao. So hindi na tayo pwedeng magkaryada. Pero ano pa rin yon? Tao pa rin dahil ang ginagamit nila kabayo, siyempre ang tao yung nag-aano sa kabayo, di ba? Pero tulad dati, mano-mano nga na ano, tao mismo yung nagbubuhat, which is kami yun. So lalapit ka lang sa nagpaani, nagharvest ng palay, at ayun, kausapin mo kung ipabuhat niya, ipapasan niya yung kanyang ani sa kung magkanong presyo ang kanyang ibibigay. Yan. So, saan tayo doon?
Dire.
O yan.
Dire.
Yan na mismo.
Ana.
Kato, kato o kini.
Dito.
Katong layo ah.
Oh.
Ah, pila-pila siya pana.
Ana.
Diri ta magi to. Kuha naman siguro ya, uga. Uga na na dili pa.
Pwede po. Uga na na.
Ah, shortcut ta. Kung saan yung shortcut dito ta kay malangay man ta. Diba? Yan. So mainit. Pero okay lang. <laughs> Hindi tayo nakaabot ng ano, harvest ng palay. Sayang. Para makita sana natin ulit kung paano makita yung bagong teknolohiya sa pag-harvest ng palay. Diba? Nakaano na siya.
Hindi ka na mahirapan maggarab o mag-apas ng palay para maipon mo yung ano, butil. Ayun, may ano na sa harvester na. Ba? Kung makikita mo, ayan, mga gulong ng harvester yan. Yan oh. Mga gulong ng harvester. Ganyan po. High-tech na ang teknolohiya. So wala na ikuan diri karon, dong. Wala na tao nga mag-harvest kundi katong harvester na, no. So ganon. Dati pwede ka pang mag-ani, kausapin mo yung kuan, yung may-ari ng palayan na maki-harvest ka. Depende kung magkano hatian ang kanyang i-ano, ibibigay. So ganun. Di ba? Ang saya-saya. <laughs> Sa mga pamangkin ko, sanay yan. Sanay yan dito sa palayan. Dahil talagang dito sila, ang tatay niya, kapatid ko. So dito sila pinanganak. Kaya sanay yan sila. Alright.